Magandang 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 araw mga katanim. At ngayong araw namang ito ay wala tayong menu. Kaya ang gagawin natin ngayon ay maglilipat tayo ng ating punlang labanos mga katanim. Yan, kita nyo gayan mga katanim. Yan ay mga kalamansi. Bali 3 taon na itong nasa punlaan. Bali itong ibang kasamahan nito ay nailipat ko na sa lupa mga katanim. Ang pinaglipatan ko nito ay bali sa San Juan, Batangas pa mga katanim. Dito mga katanim ay hindi lang itong mga kalamansing ito nakapunla dito. Marami din dito nakatanim, kaso lang ang iba nasa paso. Napakarami dito ay nasa paso. Dahil itong aking tanimang ito mga katanim ay napakaliit lang ng space dito. Bali makipot lang to kaya karamihan ay nasa paso. Meron din ako ditong mga nabulaklak na halaman mga katanim. At ipakikita ko sa inyo yung aking punlang labanos. At yun ang ating ililipat mamaya mga katanim yan. Yan ang ating ililipat mamaya. Ililipat natin sa magandang taniman mga katanim. Meron din ako ditong ano, yan, talbusan. Bali, talbusan ko ng kamote ito mga katanim. Pag talagang walang-walang pang-ulam, dito ko napunta. At ako dito nananalbos mga katanim. At meron din ako ditong bagong tanim na sitaw. Bali ay 20 days na ito. Makikita nyo gayan. Bali nasa paso din. Alam ganyan mga katanim kung bakit yan ay nasa paso. Dahil kapag umuulan dito, sa aking space na ito, ito ay ang tubig ay ang tagal maiga. Kita niyo maputi-puting yan, yung mga katanim ay mga pinag-agagan ng buhangin. Para kung halimbawang umulan, hindi magpuputik dito mga katanim. Kaya ang ginawa ko pag ako nagtatanim ng sitaw dito, lahat ay nasa paso mga katanim. Dahil minsan ako nagtanim dito na nakarekta sa lupa, lahat yun ay nalanta ang dahon mga katanim. Kaya yan, lahat ay sa paso. Sa paso na lahat ako nagtanim ng sitaw mga katanim. At ito na yung ating ililipat na labanos mga katanim. Ngayon, bago natin ito bunutin, magtitimpla muna tayo ng paglilipatan nito mga katanim. Ang iba ililipat natin sa paso, sa plastic bag, at ang iba ay di may mga planggana kung siraan na napulot ay di yun ang ating gagawing taniman mga katanim. Yan, may balim naghanda na ako dito ng mga timplado na, pero kulang pa rin ito. Ating imimix lang ito mga katanim.
Yan. Bali ang lupang ito, bali ay sinamahan ko ng buhangin. Meron lupa, may kukupit. Bali may ano ng palay, itong pinakatulyapes ng palay mga katanim. At saka may dadagdag pa tayo dito yung mga pinagsilaban ng mga dahon-dahon. Bali lahat ito, kombinasyon ito, bali lahat ay limang kombinasyon ito. At ilang imimix ng maayos para mas gumanda yung ating ililipat ditong labanos mga katanim. Bali magdadagdag tayo dito ng ano, yung pinagsilaban ng mga damo-damo, mga dahon-dahon, mga katanim. Yan. Yan yung mga pinagsilaban ng mga dahon-dahon. Ating ihahalo, ating imimix ng ayos para gumanda yung ating ililipat na labanos, para gumanda siya pag na ating naitanim. Ay siyempre naman mga katanim ay ating didiligan ito pag ito ating naitanim na dito yung ating punlang labanos. Ay huwag na huwag natin kakalimutan diligin ito, ay nako, ay hindi ito mabubuhay mga katanim. Yan, ready na ito mga katanim, atin ang ililipat. Ayan na mga katanim. Oh, yung ating iminix na lupa ay ganugang kaganda. Anugang pagkakayabaw. Oh. Ay pag hindi pa naman gumanda ang labanos na ito, aba hindi ko na alam. Wala na akong masasabi dito pag ito hindi pa gumanda. Abiro mo yung limang kombinasyon itong aking tinimplang ito mga katanim. Ay siya, ay kung ganon mga katanim, ay kapag napanood nyo itong video ito, ay pakishare na lang. At mag-comment na rin kayo mga katanim para malaman natin kung saan baga nakabot itong video ito. Ayan yun na lamang at maraming salamat. At sana'y tangkilikin ninyo itong aking mga ginagawang video at saka yung mga susunod ko pang gagawin mga video mga katanim. Yan, maraming maraming salamat po sa inyong mga suporta at dun sa hindi pa nasuporta mga katanim. Aba nga naman, abay suportahi ang bidyong aray mga katanim. Ay pag hindi kayo nagsuporta din sa bidyong aray, ba hindi kayo makakatikim ng labanos. Ay kita ganin niyo yung aking itinatanim na labanos na yan. Isang buong planggana ay hindi kanyo alam pag ito'y hinarvest. Ay baka ito'y may isang truck. <laughs> Oh. Ay ano pag ang ginagawa ninyo mga katanim? Abay suportahin na ang bidyong aray mga katanim. At maraming salamat sa inyong lahat at hanggang dito lang ang bidyong ito at hanggang sa susunod at hanggang sa muli mga katanim.